Ang San Juan City ang unang LGU sa Metro Manila na nagbenta ng murang NFA rice kasunod ng deklarasyon ng food security emergency sa bigas. 1,000 sako ang inisyal na inilaan sa kanila ng NFA at ang bentahan 1,650 pesos kada sako. Pagka-deliver ng 1,000 sako ng NFA rice, agad nagsagawa ang lokal na pamahalaan ng pre-registration sa mga residenteng nais bumili.
Itong initial 1,000 sacks nga natin, in fact, fully allocated na kasi nagpa-pre-register po kami. Kung hindi ho kami nagpa-pre-register at may pumila na 3,000 rito, merong 2,000 na uuwi na walang dadalang bigas. Dahil kumbaga, fully allocated na itong initial 1,000 sacks, mag-order muli kami.
Si Anselmo, maagang nagtungo sa City Hall upang kunin ang kanyang biniling bigas. Malaking tulong daw ito sa kanila dahil kung dati isang sako ng tig 60 pesos na kada kilo ng bigas ang kanilang binibili.
Mura kaysa sa ibang bigas, mahal eh. Ito makakamura ka, di magtiyaga na lang tayo kahit ano. Basta may makain na tayong bigas.
Si Jennifer, suko na sa sobrang taas ng presyo kaya hindi na rin pinalampas ang pagkakataon na makabili ng murang bigas.
Malaking tulong po sa pamilya po namin. Ganitong murang bigas po. Yung binibili ko po kasi, ano po, kulang-kulang 60 ang per kilo. Pero ngayon, mas malaki yung matitipid po namin dito kasi 33 lang po yung kilo nito.
Sa buong Metro Manila, 150,000 na sako ng 50 kilograms na NFA rice ang inilaan ng Department of Agriculture. At ang San Juan City pa lamang ang unang LGU sa NCR na nagbenta ng murang bigas. Inaasahan na sa mga susunod na linggo, magbebenta na rin ng iba pang LGU sa Metro Manila. Sa ngayon, 67 LGUs na sa buong bansa ang nagsabing bibili sila ng bigas. Babala naman ng DA, hindi maaaring ibenta ang NFA rice ng mas mataas sa 35 pesos kada kilo.
Meron mga reports na ganyan, ihuhulihin talaga natin. It's not supposed to be resold. But okay lang to be resold pala kung 33 to 35 lang din ang benta nila. Diba? Kasi minsan nga, kagaya ito, binanggit ko nung kasama ko ni Mayor, meron naman mga iba dyan, nagpapabili lang kagaya kanina, yung unang bumili, sabi niya, yung ate niya kasama niya sa nagbilin, yung pinsan niya nagbilin, kasi 50 kilo yan eh. So siyempre, yung pag bili niya ng 50 kilo, binigyan niya ng 5 kilo yung ate, 5, 10 kilo yan, magbabayad yung mga yun. So technically, bentahan within the family yun. Diba? So we have to be practical naman sa ganun. Wag lang sa negosyante at wag lang ibenta ng mas mataas sa 33 or 35 pesos.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.